Oh, what's up mga ka-angel? So mayroon tayong Toyota Vios dito ano, dahil gapang na palit tayo ng lining tsaka pressure plate at saka release bearing ano. Yun, shout out diyan pala kay Sarge, kay Jomar, tsaka kay Lindon. So ayun, at saka mga magiting natin yung hukbong pangdagat ano. So ayun, bigyan natin ng quality service, pero bago ang lahat, intro muna tayo.
So you're my angel, you're my angel lover. Please subscribe my YouTube channel, oh baby.
So ito na siya mga ka-angel, i-clear muna natin to lahat. Yun, tinanggal na natin yung battery, yun, ibabaw na yung mga accessories na yan, tatanggalin natin yan, yung mga bracket na yan para mapaluwag yung transmission, no? At ito na nga mga ka-angel, dahil tinanggal na natin yung transmission, so titingnan lang natin yung butas ano. So bago natin i-release yung pressure plate saka lining para mapalitan natin to ng bago. So ito na nga mga ka-angel, ibaba ko na. Tinanggal ko na no. Tiningnan ko muna yung release bearing nyo. Yan no. Para mapalitan natin ng bago no. So ayun, sinusukat lang natin yan. Ito yung kalunos-lunos na sinapit ng lining tsaka pressure plate.
Sunog na sunog.
Bagang-baga na isa mga ka-angel. So manipis na siya talaga no.
Kabila. Ay.
So ayun, kailangan na palitan natin ng isang set. So ayun, sinukat-sukat lang natin yan.
Eh, ganyan.
Tapos titingnan natin yung flywheel. So lilinisin lang natin yan, lilihaan lang natin para kuminis ano. Hindi pa naman siya lubog, okay pa yung lining niya. Ay, yung lapatan ng lining. So ayun, lilinisan lang natin ano. Tapos itong transmission sa release bearing, yun, na-release na natin yan, tinanggal na natin yung mga tartar na yan para matanggal yung mga tartar no, mga tumigas na na mga grasa. So yun, susukatin lang natin yung bago kung talagang pareho.
Pareho.
So ayun, parehong pareho siya. Tapos yung ply sa gitna no, yun yung importante. So ayun yung bago, isang set. So ilalapat lang natin yan. Mikos-mikos lang natin yan. So ito yung bagong release bearing oh. Yun yung papalitan natin. Ito yung luma. Yun, papalitan na, na rin natin yan para smooth ng lahat. So ayun, sinusukat ko lang yan. So ayun mga ka-angel, ready na tong pressure plate sa lining ano. So isisit lang natin ng husto yan kasi itong medyo matagal na kailangan mai-align natin yung gitna ano, bago natin i-finalize yung butas. Kasi pag nagkamali ka dyan sa butas, walang alignment, di mo maipapasok yan, manigas itlog mo dyan. Yan, kailangan sipat-sipatin natin yan bago i-finalize yan. Alignment natin ang gusto yung gitna, no, yung gear, para yung pivot bearing papasok dun sa loob. So ito na siya mga ka-angel. So gagrasahan muna natin yan. Lagyan natin ng pampadulas no, bago natin lagay yung release bearing para smooth siya.
Wow.
Konting apak lang, kagat na siya, malakas na yung hatak niya, bitaw siya kaagad. So ayun, gagrasahan lang natin ano, bago natin lagay ang release bearing.
Para smooth na smooth siya mga ka-angel. So ayan, ilalagay ko na yung release bearing. Yan, naka-ready na yan. So isasalpak na natin to, bubuhatin na natin, no. All goods. So ayun, sinipat-sipat ko lang yan. Talagang finalize ko yan. Inuulit-ulit ko yan, sipat-sipat yung gitna na yan na kailangan sentro siya para pagpasok ng pivot bearing dyan. So ayun, ready na natin ano. Transmission, bubuhatin na natin. So iurong lang natin yung kaunti, tapos tatalian, bubuhatin dun sa taas. So ayan, nakaplaster na yung tao natin dyan sa taas. So dito tayo sa ilalim, bubuhat tayo dito sa ilalim, no?
Yan. Ganyan lang.
Alalayan natin para pagpasok.
Oh.
So kakalsuhan natin ng ano, baka mahulog, kakalsuhan natin ng kahoy para hindi mabasag ano.
Kapag mo lang.
So ganun lang kaingat kapag uh, nagkabit ng transmission para hindi tayo mahirapan ano. So nakaready na ako dyan sa ilalim yan. Akong sisipat dyan ng pivot bearing para maipasok natin sa lining ano, sa pressure plate. So pagka naipasok na yan, pwede na itornilyo yan para tuloy-tuloy na. So ayan, binubuhat ko na yan, papasok ko na yan.
Wow.
Talagang sa bigat nito, napapangiti ako rito eh. So ayan, naipasok na namin yan. So balik ko na lahat ng mga accessories dito sa taas ng mga bracket, no, para mai-testing na natin. Saka yung rotor disc, ibabalik ko na rin sa shock para makabitan na natin ang gulong at i-ready na natin for testing ano. So naikabit na natin lahat yan. Ready na yan for testing.
Apak clutch.
I-break in natin. So ayun.
Bitaw. Apak. Bitaw. Start. Hayaan mo lang muna. Hayaan mo lang. Cambio daw, cambio. Apak ka ng clutch, bitaw. Apak clutch. Segunda. Apak clutch. Neutral.
At ito na nga mga ka-angel, dahil i-ready na ko na, break in ko na oh, kung gaano ka powerful yung hatak niya, no, kung gaano kalakas, no.
Diretso gulong!
So yun, naka-ready na yan. Be-break in ko muna, ikot-ikot ko muna bago kay Sarge Jomar ano, para masatisfy sa kung anong kalakas yung hatak. So ayun, naka-ready na yan. Nagkagaling ko lang ng break in yan ng isang oras. So all goods naman lahat, okay yung hatak. one, two, three, four, five. At ayun na nga mga ka-angel, dahil naka-ready na si Sarge Jomar. So ayun, ititesting niya na rin at uh, satisfy na tayo. Siya naman magbe-break in. So ayun, all goods. So hanggang dito ko na lang tatapusin ang aking video. Thank you for watching. Bye!
Sure, you're my angel, you're my angel lover. Please subscribe my YouTube channel, oh baby.